Oh, grabe ito, mayroon pang gustong tumubo. Yan, lalaki pa ito mga boss. Yan oh. Talagang oh, grabe. Ito na yung ating organic na luya. Yan oh. Grabe. Siguro may ano to, isang kilo. Sa is- yung araw ay mag-aani tayo ng luya. Ang luya natin ay tinanim lang natin dito sa ating mga paligid, no? Ah, sa maliit na espasyo kung saan gumamit tayo ng mga drum. Dito tayo nagtanim ng luya, ayan. Ito na lang yung natitira nating luya na nandito sa drum. Yung mga nandito naman, ayan, pinalitan na natin ng talong. Ayan, ito. And then, mayroon din tayong tinanim sa sako. Nandito sa sako yung ating luya. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung mga talong natin yan bago. Ayan yung mga drum natin na luma ay napapakinabangan natin. Ang ginawa pala natin sa drum na luma ay ating pinagputol-putol. Ayan, gumamit tayo ng lagari. Ayan, pinaghati-hati natin para pagtaniman natin ng luya. And then gumamit pala tayo ng mga organic na fertilizer dito. Yan, yung coco peat, yung uh, chicken manure, at saka mga kinumpos natin dito sa ating ano, uh, mga halamanan, gaya ng mga dahon, mga katawan ng saging na ating kinumpost. Kaya itong ating tanim na luya ay organic na organic. Yan. Hindi tayo dito gumamit ng mga synthetic na uh, fertilizer. Kaya ito na ngayon. Uh, dito pala ay nakapag-ani na tayo, kaya napalitan natin to ng mga talong na. Ayan. Yan. And then may natitira tayo ditong isa. Ito na lang ang natitira natin. Pagkatanggal natin dito, pagkaani, ay papalitan na natin to ng talong katulad dito. Kaya ano pa yung naantay nyo sa mga mahilig magtanim? Kung meron tayo diyang mga materyales, mga balde, mga drum, or mga sako tulad nito. Yan. Dito tayo nagtatanim ng mga uh, halaman tulad dito ng repolyo, and then doon meron tayong sili. Kaya yung mga patapon nating materyales ay pwede pa nating mapakinabangan sa pamamagitan ng pagre-recycle nito, no? Para makatulong naman tayo sa ating kalikasan. Dito yung ating mineral na galon na luma, yung container na luma, ayan. Ito yung mga paso. Yan ay ginagamit natin. Ang tinanim pala natin dito, ito yung celery. Yan.
Uh, pwede na natin gamitin itong ano, pang tanim. Ito yung mga may mga buto na na gumulang. Kaya pagdating ng araw ay magtatanim din tayo dahil libre na yung makukuha natin ditong mga buto. Ngayon ay aanihin na natin itong naghuhuling ng hu nahuhuling ano, bahagi ng ating drum na may luya. Yan, anihin na natin dahil yung mga naani natin mga nakaraan ay naubos na. Kaya ang gawin natin, bubunutin na natin to. Pakita ko muna yung ating ano, yung luya. Ito yung luya natin. Yan. Sa banda rito ay may mga tumutubo pa. Ah, banda rito meron yan eh. Yan, nasa ilalim. Dito siya. Yan. Then ito, anihin na natin. Kaya magagamit na natin to. Tanggalin muna natin yung mga may damong tumubo. Ayan oh. Yan. Gawin natin. Yan, dahan-dahan nating bubunutin. Yan. Yan. Yan, dahan-dahan lang natin bunutin. Kasi malambot nga yung lupa. Kaya niya ang gumalaw kaagad, oh. Ayan, oh, hirap tayo. Kasi may mga ugat. Ayan. Ito na yung luya natin. Nakuha natin na buo. And then, gagawin natin, lagay natin dito sa tubig para matanggal yung ano. Ay, tagtagad mo, taktak muna natin. Yan. Sana hindi magkahiwa-hiwalay. Yan, oh. Yan. Ay, ito pala yung original na ano, tinanim natin. Ito pala yung original na tinanim natin. Ganito sa kalaki. Ayan, oh. Kumalat lang. Tumutubo na naman. Kaya, ito. Daming ugat. Tingnan natin kung malilinisan natin. Tanggalin natin mga ugat na sa baba. Ayan, oh. Then, lilinisan natin mamaya para makita. Ito na yung hitsura niya, oh. Yan, ang dami. Ayan, oh. Grabe.
Ating luya. Mapansin nyo, ayan, ganito siya kalaki. Ganito na siya kadami. Yan yung isa, oh. Tapos, ito. Tanggalin muna natin tong isa. Kasi dalawa ang naitanim natin dito. Tapos mamaya, dahil malambot yung lupa, ayan, yung mga ugat. Nakakagapang, ayan oh. Ayan oh, buhaghag na buhaghag yung lupa natin dahil sa ano natin, ginawang mixture, no, ng lupa natin, yung cocopeat, yung mga organic materials na inano natin dito. Kaya buhaghag, yan, may kasama tong mga abo, yan, chicken manure. Kaya ayan yung mga ugat. Pansin nyo, kunin natin tong isa. Ayan. Yan, ito sa ito yung itsura niya. Ayan, grabe. <laughs> Siguro may isang kilo to. Ganito na karami yung laman niya. Ayan oh. Ba? Grabe. Luya. <laughs> Ninuhugasan natin para makita natin yung laman. Saktong-sakto na siya na pwede nang anihin. Yan. Turuan natin. Oh, grabe ito, mayroon pang gustong tumubo. Yan, lalaki pa ito mga boss. Yan oh. Talagang oh, grabe. Ganda. Ito na yung ating organic na luya. Yan oh. Grabe. Siguro may ano to, isang kilo sa isang drum na nakuha natin. Yan. Yan oh. Kaya ano pa yung inaantay nyo mga boss? Magtanim na kayo ng luya kahit sa sako o sa drum lang. Ito na yung ating pinaghirapan. Kaya malaking tulong to. Ah, malaking tulong to sa atin. Di na tayo bibili. Mahal pa naman ang luya ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa ating mga manonood. Ayan, sa mga mahilig magtanim. Magtanim na kayo ng luya. Hanggang dito na lang. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, yan, may natutunan kayo dito sa ating vlog ngayon ay huwag kalilimutan po mag-subscribe tayo dyan, mag-like and share, and then pindutin na rin yan yung notification bell dyan para ma-update kayo sa mga vlog natin dito lang sa pagtatanim. ABALAJEN'S T V. Bye-bye!